Martes, yan, bukas na po itong
Martes na yan, ano?
Harap ng aming terminal ito. Pinadaanan na. Kahit hindi pa tapos, oh. Yan, may mga portion pa na hindi pa nasisementohan. Hindi na mahirapan yung mga driver namin na patras-atras. Yan. Palis itong 1826, pa Lucena. Oh, yan, oh. So dati ay atras muna bago makalabas. Ngayon ay diretso na, oh. Ganda na, oh. Oh. Take one lang, take one, oh. Oh, walang kahirap-hirap. Nakapila 1822, pa-Batangas, oh. Yung Lemery sa gitna na pila, sa gitna ng aming terminal. Yung Lipa ay naikot pang bus. Nasugbu, Santa Cruz, may nakapila, oh. Kaya nung Biyernes talagang hirap na hirap. Biyernes, Sabado, nung maraming pasahero, hirap na hirap mga driver natin. Atras. Saka yung mga gwardiya. Saka yung mga crew dito sa Buendia. Hirap na hirap mag-assist ng bus at saka pasahero. Talagang tulungan. Ngayon ay maginhawa na, maginhawa na dito. Bukas na. Bukas na itong harap naming terminal. Wala namang barrier, no? So yung bako naman ay nandun sa tapat ng BBL naman. Doon naman nag-huhukay. So yung culvert ay inalis nila, tapos may pinalit silang malaking culvert na parang plastic, kulay itim. Ayan. Mas malaki doon sa culvert na tinanggal nila. Kaya may dumating na pong bus ng Lipa, oh. 5106, Sino Argia, 49 seater.
20 lang ano na, 22 lang ang lampas namin.
Yan, talagang may mga solid na pasahero ang DLTB Co, yan, oh. Hindi umalis sa pila yan. Kanina pa nakapila yung mga pasahero yan. Ito, Lucena, oh. Hindi naalis talaga yan. Iniintay yung bus na pipila na Lucena.